Tara, sumama tayo at mag-enjoy. Nagsimula na ang
Bibuk bap bap, kay liwanag ng araw. Handa na si Kinu, sigit sabay-sabay. Sa kanyang lab na puno ng saya, gumagawa ng magic gamit ang teknolohiya. Kumikislap ang kawad sa paligid, kumikinang ang screen, ang saya'y mabilis. Isang tap at twist, click, click, click. May bagong coding trick si Kinu, ang bilis. Ano yung tunog? Sigaw ng loro. Parang may robot parating na. Oh, oh. Kumikinang ang mata, umiikot din. Ngumiti si Kinu, tara simulan natin. Robo Helper, laro tayo. Hey! Beep at we're sa jungle everyday. Hey! Tulong sa kaibigang malapit o malayo. Tekno ni Kinu, sayang dala nito. Ayusin, bumuo, kahit ano pa. Robo Helper Day, simula na. Nabitawan ng unggoy ang mga nyog. Ay naku! Robot ay dumating paikot-ikot. Woho! Tutulungan ko kayo, masayang wika. Balanse ang prutas, ang galing, ang husay niya. Pumalakpak ang mga zebra, habang nagkokod si Kinu sa ilalim ng araw.
Masaya ang gawa!
Bawat linya ng code parang kantang may tugma. Laging may solusyon ang talino talaga. Ay naku, may lumundag na spark. Na-freeze ang robot. Bakit? Ang dark. Tawa si Kinu, relax ka lang kaibigan, ayusin ko yan, mabilis lang yan. Kinuha ang tools, higpit ng tornilyo. Nag-upload ng kindness at pasensya dito. Umingay ang robot, nagsimulang sumayaw. All systems go, hooray, wow! Robo Helper, laro tayo. Yay! Beep at we're sa jungle everyday. Hey! Tulong sa kaibigang malapit o malayo. Tekno ni Kinu, sayang dala nito. Ayusin, bumuo, kahit ano pa. Robo Helper Day, simula na. Lumuha ang kanta sa buong gubat, sa imbensyon ni Kinu na tunay na sikat. Mula umaga hanggang dapit hapon, kabutihan plus talino solusyon. Pagniningning ng mga bituin sa gabi, kumaway si Kinu, good job, buddy! Mahinang bulong, ang galing mo ngayon. Tara't managinip ng bagong imbensyon. Beep, boop, bop, gabi na o siya. Nasa tabi ang robot, di na mawawala. May ilaw na kumikislap habang sila'y nagpahinga. Handang mangarap para sa next tech na saya.
Kinu the Giraffe? Hip hip hooray! Nagpapasaya gamit tech araw-araw, hooray!
I-like, i-share, at mag-subscribe, huwag mag-atubili. Ang saya kasama si Kinu ay isang click lang. Mga tech adventure, huwag magtapos. Si Kinu ang iyong techie, laging ka.